Let's hear it from our 17-year-old electric guitar hero from Montalban, Rizal, Rafael The Floor.
It's time to level up the battle. Take it away, John. Make some noise for Rafael!
A round of applause for Music Heroes!
Iyak pa more! <laughs> Yan ang tinatawag na paiyakin natin ang ating gitara.
Iyak, iyak pa more.
Pero napakahusay.
Yes.
Thank you, Rafael and John. Now let's hear our judges' comments. Let's start with Nay.
First of all, good job sa inyong dalawa. Ito lang, napansin ko, kay Miko, tama ba, Miko? Ang galing. Sa isang gitarista kasi, sa isang performer, dapat makakonect ka dun sa tao. Dapat ma-feel nung tao kung ano yung gusto mong ipa-feel sa kanila. So, na-relay niya yon. And bro, parang ang tagal mo na tumutugtog. Ilang taon ka na tumutugtog? 6 years, sabi niya.
6 years.
Parang more than that pa yung ano, yung lalo na yung performance niya on stage. Aware na aware siyang nasa stage siya. And yun lang, good job. Kay Rafael naman, Okay yung song choice mo. Maganda cause it's a favorite ng tayong mga Pinoy. Idolo natin ang River Maya. And good job sa song choice. Ano lang, siguro you have to be present on stage. Pag nasa stage ka, ikaw dapat yung hari sa stage. Ganun dapat. And then, syempre, pag baba mo ng stage, kung ano ka, natural ka, ganun lang. So, pero good job sa'yo and feeling ko, ang laki ng mangyayari pa sa'yo dahil mahal mo yung music, sabi mo. Pinagpalit mo dun sa pagiging model, di ba?
At world peace.
So, at sa world peace, yes.
Oo. World peace.
So, good job, both of you. Galing.
Maraming salamat, Nay. Mr. Jet Pangan.
Parang nasabi na ni Nay lahat ng gusto kong sabihin eh.
Actually.
Oo. Tira mo naman ako next time.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, yun nga, tama. Si Migo, kitang-kita ko yung feel nung pagkanta. Hindi siya masyadong gumagalaw, hindi siya malikot, pero kita mo sa mukha niya na talagang into the song siya, into sa kung ano man yung ginagawa niya, which I think is very important. Kasi pag gitarista, parang iniisip natin, nasa tabi lang, di ba? Yung singer nang bahala sa lahat. Pero bilang singer kami ni Nay, alam namin na importante nasa banda, lahat involved, di ba, sa ginagawa. So yung comment ni Nay kay Rafael, naniniwala ako doon sa sinabi niya. Nasayang kasi bihira sa gitarista yung ganyang katangkad eh. Lalo sa Pilipinas, di ba?
Goping sa'yo.
Oo, gopings eh. Sana ginamit mo yon. Sana habang nagsusolo ka, kinikindatan mo lahat ng mga kababaihan dito para...
Malakas ang dating.
Napagod yata yung <laughs> dami.
Di ba? Pero magaling. I mean, pagdating sa husay, parehong magaling. Pero yun lang ang comment ko. And I share that with Nay, na next time na meron kayong ganitong pagkakataon, make sure na you make the most out of it kasi bihira lang mangyari to. Yun lang. Thank you.
Okay, thank you. Judge Maine.
Wow, Judge Maine.
Judge Maine.
Ayan, ika-congratulate ko muna kayo kasi ang galing niyo pareho eh.
Naka na.
And napansin ko lang kasi talaga na ang lakas talaga ng dating ng mga electric guitar and ang swabe ng pagkakatugtog nyo. And pansin ko din kasi every time na magja-judge ako, laging, ano ba, Alden?
Siya yata daw yung ginajudge mo, suwabe daw eh.
Ay, ano ka ba? <laughs> Every time kasi na magja-judge ako, laging natatapat sa electric guitar. So, pansin ko lang na, as in talagang sumasama yung mukha eh. So, parang dun mo makikita na damang-dama din talaga nila yung tinutugtog nila. Nararamdaman din ng mga viewers, ng mga manonood na, ano ba, Alden? Sanay ka ba, Alden, mag-ano? Di ba sanay ka mag-electric guitar?
Mag-alin? Uy, oo naman.
Oy, pakitaan mo naman kami.
Oo naman.
Subukan mo nga.
Teka, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Dali, dali. Go, Alden! Samahan mo ng ano ah, damdamin.
May facial expression daw yan.
Damhin mo ah, ikakasal ka na. God gave me you, Alden. <laughs> Kaya, ay, oh.
Ay, iba to! Grabe, oh. Swabing-swabe lang. <laughs>
17,
Ay, oh.
thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Maybe it's all part of the plan.
Me, I fall in love with you every single day.
I just wanna tell you I am. So honey, now
Take me into your loving arms. Sabi ko sa'yo, kaya ko to eh.
Ang galing ah, hindi gumagalaw yung kamay. Ganun mo siya kadama. Ang galing.
Ibang klase.
Ibang congrats, Alden.
Alden Richards, ladies and gentlemen.
Yes. Good luck. Good luck sa inyong dalawa.
Thank you, Rafael.
Salamat, Rafael. Buti na lang game si Rafael. Maraming salamat sa ating judges. Thank you, Maine. And you may now choose your hero for today.
Yan, ang ating mananalong music hero ay
At para sa mga Dabarkads natin mula Batanes hanggang Jolo, kung kayo ay 19 years old or below at meron kayong galing sa pagtugtog ng kahit anong musical instrument, isend lang inyong audition clip kasama ang inyong contact details sa musichero.eatbulaga@gmail.com at sagot ng Eat Bulaga ang inyong pamasahe.
At meron pa tayong 1,001 tuwa ang inyating pagsasaluhan sa pagbabalik ng Eat Bulaga!
Bulaga!
The